Okay, isang magandang araw po mga kasignal. Nandito po tayo ngayon. Mag-ayos tayo ng starter. Tuturo ko sa inyo kung ano po ang ating gagawin para mag-repair ito. So kita nyo naman ang bago-bago ng starter pero ayaw mag-start. So kailangan natin tingnan yung sa loob kung ano ba ang dahilan bakit ayaw mag-start. Una, tanggalin muna natin dito. Pa tayo ng number 12 or 13. Ayan. <clears throat> Sige, tingnan natin dito sa loob. Bakit ayaw mag-start? So, napa talaga oh, mayroon pong dumi. Yung contact point, hindi masyadong makakontak. Yan oh. So, ang gagawin natin dito sa loob, yan oh. Yung ito na contact point ay nakuha na. Ito hindi pa. So, mag-replace tayo ng contact point dito. Ito, linisin na natin sa kabila. Ito kasi na medyo mababa na yon siya eh. Nawala yung kanya. So, tingnan natin kung pag-replace natin kung okay na ba. So, ito na mga kasignal, mag-replace tayo ng bagong contact point, no? So, ito lang ang paggawa nito. Pasok lang natin. Tapos yung kanyang pibra dito sa loob. Tapos dito, ibalik natin. Ilagay natin yung pibra sa labas. Tapos isunod natin yung rubber. Tapos sa rubber, yung washer, no? Ayan. Tapos lock washer. Ito, nut. Ayan. Medyo magahi eh. Tigas, tigas. So, pagkatapos <clears throat> ito mga kasignal, pagkatapos nyo nang linisin at saka mag-replace ng contact point, i-try nyo kung i-press pagpantay yung kuha ng ating contact point, no? So ngayon medyo hindi sa pantay. So at itong ibaba yung dito na contact point. So ito pagpantay na, ayan, pantay na. So goods na yan. So lagay na natin yung spring.
Ayan o. Balik na natin yung cap. So yun na lang po, kailangan natin yun. Ito po yung nasira. Hindi na pantay yung kanyang bronze. Ito, nag-replace tayo. So maraming salamat po. Kia Bongo starter reduction. So let's try mga ka-signal. Dito nagka-ground na yung ating body ground na. Tapos ito po yung sa kanyang starter talaga. So ito lang, galing po sa battery. Kasama po sila. So ang gagawin natin, dito ilagay natin yan. Yung pinalagyan natin ng cable na live dito. Tapos dito po sa kanyang solenoid. Galing po ito sa ignition natin or sa relay. So ito lang gagawin. So yan mga kasignal, okay naman. So sana mayroon kayo natutunan, kahit konti lang, para maka DIY po kayo sa inyo, kung sakaling mayroon po mga emergency na gaya nito.